Plastic.
Ah. Maalis yun, te. Ah. Yan ako rin nainipis. Mga yan yan.
Aray ko talaga rin mga bata na yan. Saka yung pag-okra, pinuputol yun.
Ay, naman, aray. Kahirap ng kayawa, kahirap ng walang patungan ni ano. Na.
Natumba.
<laughs> Natumba. Lagi na nagtatanong. <laughs> Yan guys, at ako po ay nilinis-linis ko po ito yung sulok-sulok. Ang dami pong basura. Gawa po yung agusan po ng tubig ay hindi na po makadaloy.
Huwag mo lang din ipakita yung ano, te.
Ha?
Yung pag-comment ng
Oo nga, alam ko yun.
pwede mo naman idikit yung ano mo.
Mm.
Hindi pala ipatong yung ano mo dyan sa ano, te.
Alin?
Bubong mo. Iyo pa ba yun nandyan sa gilid?
Ate Marina, sabi ko ipatong mo na ni Uyong, di pa na, na kasama sa nakadandal dyan.
Oo nga.
Sabi ko, uy, ilagay mo muna dyan. Sabi mo, ito mamaya. Sabi ko, di pa naman niya ilalagay ng mga te. Ilagay mo muna di.
Kay Ate Marina ba to?
Oo. Hindi, akin yung isa. Ari akin. Ari Ate Marina, tsaka ayun ang akin. Di ba, ang, ang akin dalawa, nilagay nga doon sa ano. Kaya ang ate hindi nagre-reply sa ano ko. Alam ko ng text eh.
Aba, nabilo? Ay, tulog pa.
Pag minsan eh, Sa gab kagabi.
Dito kami ngayon doon eh. Uno ngayon doon. Nauna tayo sa kanila eh.
Kagabi, nag-ano ko sa kanya, nag reply nung tapos ko ng TikTok. Sabi niya na wala na ang signal.
Manghingi lang sana ako kay ate ng kumot.
Oo nga, madami doon din gaganda. Mamaya, sabihin ko sa ate. Madami doon.
Dito lang ako, ayoko pumunta doon.
Oo nga, mamaya.
Hiya ako.
Mamaya kukunin ko. Ito ilalabang ko eh. Mga anong ito? Lalabang ko ito. Gagawin kong unan. Pang ano ko.
Oo nga, parang nanghinayang nga ako dyan.
Oo, pang ano ko to doon sa... Di, ang iba na ito ay nandun sa ilalim eh. Babrasin ko to. Meron yan din. May pansapin din yan. Nilagay ko lang yan din. At gawa nga ng... Inihan niya noon. Ni Uyong.
Ah, nalasing.
Oo. Naiha. Tapos nilabas ko din eh. Hindi naman. Bukas ako maglalaba ng damit. Bukas ako maglalaba ng damit namin.
Walang kalaykay, pero pero walang kalaykay.
<laughs> Walang ka walang kalaykay pero ito, may ginagawa pa rin. <laughs> Buti. Oh, kung saan ba naman maitatong ang kanyang mga ano oh. Kayamot din yan, kakayamot. Kung saan na maipatong mga ano.
Nagagamit niya pa yun ah.
Oo, ayoko ng garne. Lahok-la, anong ano, lahok-lahok ang ano.
Magagamit pa nga niya yun. Sa tang-ulan, sa tang-ulan, ah, sa tag-ulan. Magagamit din niya yun sa tag-ulan.
Tama, ano ba ang gana pag tag-ulan tayo? Maraming isdang na ano?
Ah?
Maraming isda.
Oo.
Yung naaanod na.
Oo. So guys, dito ko na lang po tinatapos po ang aking vlog. At sobra ko pong dami na linis dito. Sa pinag-aagusan ng tubig. Ngayon po ay malinis na. Ayan, at ito po ilalagay ko na sa kustal. Kukunin, dadalhin ko po doon sa labasan at kukunin po siya ng truck. Yan, hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Bye-bye!